Shake hands ulit.
Beso, beso.
Beso ng konti. Parang konting beso-beso lang. Sige na. Isa lang, isa lang.
Sige na. Beso, beso.
Po, po. Yan. Ay to ay. Chun. Sige ako. Ay to ay kayo. Shake hands. Yan. Medyo dikit ng konti mukha. Konti-konti lang. Bet.
Beso, beso nga eh.
Beso-beso nga. Friendly lang naman eh. Oo nga, gagi. Misa lang.
Hindi nyo kaya makipagbeso-beso.
Oo. Hindi naman bromance din eh. Parang besong kaibigan lang eh.
Kung nandidiri ka sa kanya, ibig sabihin bakla siya. Kung nandidiri ka sa
Ito si Sikako. Ak0budOy. ChunForce.
Bilis, beso, beso na.
Peace na sila. Bati na sila. O, dali, dali.
Para tapos ang usapan. Para tunay na magkabati. Wala, walang trip yan. Seryoso. Ayan, beso.
Sara, oh. Ano nga ba uli I G N mo, ate? Alam ko. <laughs> Mario. Sabi na kumindat pa ang puta. Mabilis, shake hands ulit kayo. Isa pa, isa pa. Shake hands.
Beso, beso kayo, pagdidikit ko yung pan.
Oh, beso-beso lang. Isa lang naman eh.
Dalawa lang ang choice. Susunod kayo o susunod. O, sige na. Go na.
Yan. Sige na, isa beso, beso.
Go na.
Yan. Ayos. Okay.
Patay na.